Ito din sila pero parehas din dahil apostolado rin ako sa Pilipinas. Ako matanda na. Ah, eighty-seven na ako. Ah, sige.
Alam mo, Manang, mamimiss kita kasi pag tuwing, tuwing ano, magsisimba tayo ng madaling araw, maglalakad tayo, tapos eh, mamimiss, mamimiss talaga kita.
Oh, sige. Ako rin. Oo ba? Kakain tayo sa restaurant. <laughs> Ano?
Talagang namimiss kita, Manang.
Nagpapasalamat ako ng marami dahil si Father Gerald, siya ang, nag, siya ang nakakaalam ng buhay ko at siya ang nag, ano sa akin sa G M A. Pagsakay ako ng eroplano, masayang masaya na dahil pauwi na.
Labis kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil maluwalhating nakauwi ng Pilipinas si Lola Leoning.
Maganda nga dito kasi ito ang bayan namin. Dito tayo napanganak. Ninong, dito ako nagpapasalamat sa iyo sa, sa maraming tulong mo sa akin.
Kaya naman wala na kaming inaksayang sandali at agad kaming bumiyahe papuntang Nueva Vizcaya. Nais kasi ni Lola na doon dumiretso para makita ang bunsong anak niya na si Lando.
Oo, ah, excited na kasi malapit na, pero medyo malayo-layo pa, hindi pa na, hindi pa na, na ano eh, hindi pa na daan ng bundok eh. Binili ko sa garage sale ito. Ten, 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 yan.
Gabi na na makarating kami sa lugar ni Lola Leoning at sa paghinto ng aming sasakyan, agad siyang sinalubong ng kanyang apo na si Jerry May. Dito nagsimula ng bumuhos ang emosyon.
Parang nabusog na ako, sir, kasi nakita ko na siya.
Naroon din ang ibang apo ni Lola Leoning at mga kapitbahay na gusto siyang masilayan. Instant celebrity ang dating ni Lola. Sandali nagpahinga si Lola Leoning sa kwarto na ito.
Mas, ma mas maganda na itong kwarto ko dito sa Pilipinas kaysa kwarto ko doon sa American Grammy. <laughs>
At pagkatapos ng kainan, ibinahagi ni Lola Leoning sa kanyang mga anak ang kanyang naging buhay sa Amerika.
Lagi akong nagdarasal. Alam, alam niyo kung magdasal ako, kaya yung mga pare sa akin, na, nanay, sabi, walang imposible sa iyo sa langit. Sabi ganon. Kasi pag magdasal, kasi meron akong paring kaibigan na Ilocano. Angel ng pangalan. Pero wala na kasi doon eh. Sabi niya, nanay, pag magdasal ka, naghingi ng tulong, alas tres ng madaling araw.
Salamat sa Diyos at binibigyan siya ng kalakasan ni Lord para harapin niya yung buhay niya ron na hindi naman siya pinababayaan ng ating Panginoon. Lagi siyang ginagabayan.
Masaya, sir. <laughs> Nag nagpapasalamat nga ako kay <laughs> Manny Pacquiao. Sana ma, ma, nasa uh, magandang puso niya na Nakuha niyang tulungan yung nanay namin.
Talagang mag, ano ako, magpupursige sa trabaho para yung hirap na dinanas niya dito, medyo bibigyan ko rin siya ng ginhawa dahil sa tagal na linalagyan niya doon, yung tinutulugan niya, hindi maganda, ganun. Dito, asikasuhin ko siya mabuti.
Ibinigay na rin namin kay Lola Leoning ang dala naming pangkabuhayan, tulad ng Uno products at grocery items para sa itatayo niyang sari-sari store. Tinanggap din ni Lando ang scholarship para sa kanyang bunsong anak na si Jerry May V. Francisco at ang susi ng tricycle na maaaring pagkunan ng pang-araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya.
Kay Ninong Pacquiao at siya ang nagdesisyon sa akin na babalik na dito sa Pilipinas. Eh, salamat naman. Sana lahat ng hinihiling nila sa Diyos ma-approve. Parang mar- maraming matulungan na mahirap katulad ko.